So ito, bumuhos na naman yung malakas na ulan. Ito yung dito sa may ano, papunta nung San Mateo, Montalban, no, kabilang side ng tulay. And kita nyo parang dagat na yung Marikina River. So ang oras na natin is 10:37 po ng umaga. And zoom out ko po ah. Ayan. Yung gilid, no, nung Marikina River, halos di mo na makita yung kalsada kasi lubog na rin po ng baha. Andyan yung mga dredging equipment nga, umahon na rin. Tapos, tingnan nyo naman po. Ang taas talaga nung ano, ang bilis ng pagtaas ng tubig. At ito, bumuhos na naman yung napakalakas na ulan dito. Lakas oh, lakas ng agos. Yung I Love Marikina dito, ayan, lubog na rin po. Yung puso na lang yung nakikita nyo. And papakita ko sa inyo dun sa may kabilang side naman ng tulay, yung palabas na ng Pasig River papunta ng Marcos Highway. Kasi this side po, yung tubig na yan, mga galing yan ng upstream, no? Lalo sa Montalban, ayan, papunta yan ng Montalban, San Mateo. And kita nyo naman kung gaano kabilis yung ragasa agos ng tubig, oh. Ayan, grabe. Lakas. Ayan, tawid tayo doon sa may kabila. Pakita ko naman sa inyo yung sitwasyon ng Marikina River water level doon. Yan yung McDo dito pala, oh, sa gilid. So ito yung sa may kabilang side. Ayan, tingnan nyo po. I-zoom out ko muna. Ayan. Yan na po yung itsura ng Marikina River ngayong umaga. Tapos, ayun si Marikit. Tingnan niyo po kung hanggang saan na niya. Ayan. Pakita ko rin sa inyo yung gilid, no, ng pinakailog, and umabot na sa ibang mga kabahayan nga yung baha. Ayan, no. Yung mga tao din doon na nag-aabang. Kita nyo naman yung mabilis na ragasa ng kulay tsokolate na tubig, no, dito sa Marikina River. And mag-ingat po tayong lahat.